Ayun, ang dami. O, di ba? Yan. Yan na yung mga namuti kahapon yung pinakita ko sa video mga katropa. Yan na yung mga Yo, what's up mga katropa? Yun, may gagawin tayo ngayon. Gagawa tayo ngayon ng pagpatubuhan natin ng kabute. Gagamit tayo ng dahon ng saging. Yung kinuha ko doon sa Gabriela nung pumunta ko doon. Yan. Kahit na masakit ang mata ko, tinamaan ng welding. Trabaho pa rin. So, yun. Pakita ko sa inyo kung paano magputol hanggat itanim natin yung kabute. So, simulan na natin mga katropa. Yan, ito. Gawin natin pangtali. Yung kanyang tangkay. Pangtali natin doon sa dahon. Although first time ko magtanim mga katropa, ngayon lang ako magtanim ng kabute. Sa mga marunong na dyan, comment naman kayo kung paano gawin. Paano tamang pagpatubo ng kabute. Ito ay napapanood ko lang sa YouTube din. Na-inspire naman ako. Kaya try kong gayahin kung kaya natin patubuhin yung kabute. Nakabili na pala ako ng kuan, punla. Ayan. Ito, nahati-hati na natin. Puputol na tayo. Ang unang gawin natin, ayos natin yung dahon.
Yan. Tapos ito, putulin natin para may pantali na naman tayo mamaya. Bali, dalawang dangkal bago tayo magtali na naman. Ayan. Ito ay pagkuhanan lang natin ng ulam. Ayan, putulin na natin. Ayan, dito lang sa gitna yung ating tinali. Ayan, ganyan siya kahaba mga katropa. Ayan. Kunti lang yung kinuha kong dahon kasi kunti lang naman yung pan ating itatanim na binhi. Bale, tatlong supot lang yun. Ganyan yung mga 10 dahon ng saging. Pag maliliit naman na dahon, pwedeng 15 ang piraso. Ganyan. Hanggat may ganito kalalaki na tali. Comment lang kayo yung mga batikan na magtatanim ng kabute kung paano tamang gawin. Kasi ako, first time lang ako magtanim mga katropa.
Hindi maproseso yung paggawa, mga katropa, pero pag nakapatubo ka naman, sulit. May ulam ka na. Masustansya pa. Ganun lang, mga katropa, paulit-ulit lang na ganun gawin natin. Tali, putol, tali, putol. So yun, mga katropa, na tapos na tayong nagputol. So yan na lahat. Ito na lahat. Yan. Yun. So dito na natin iayos dito. Tapos takpan natin ng sulupin. Pero babad muna natin to ng 12 hours sa tubig. Kaya lang, umuulan naman na. Saan kaya natin ibababad to? Ayan. Ito na lahat. Ayan. Konti lang kasi sa amin lang naman to, mga tropa. Pang ulam-ulam lang. Ayan. Magandang gawing business to, mga katropa, sa mga gaya kung walang ginagawa, yung mga tambay, tapos doon lang sa bahay. Pero maraming sagingan na pwedeng pagkuhanan ng dahon. Ayun, pwede kayong magpatubo dyan, mga katropa. Ibabad ko lang yan sa may tubig na may apog, ng apog ng nganga. Yan, para madaling lumambot. Kailangan natin kasing palambutin to. Pero pwede rin walang apog. Yan. Yan. Tapos maglagay tayo ng Major D, yung pang disinfect. Lagay natin doon. Kasi medyo maselan tong binhi ng kabute. Kailangan malinis talaga. So yun, mga katropa. Yan. Lalagyan ko ng tubig na to. So dito natin babad, tapos din sa isang batya. Yan. So lagyan ko lang muna ng tubig. Ito na. Lagyan natin ng tagi-isa para yung mga insekto, mga germs, matanggal dito sa may dahon natin. So yan, lagay ko na, mga katropa.
So yun, natakpan na natin mga katropa. Yan, tinakpan ko na ng dahon ng saging. Tapos pinaibabawan ko ng sako. Yan. So, yun, update update na lang bukas mga katropa kung paano natin isalansan. Tapos ilagay yung kabute, yung binhi. So hanggang dito na lang mga tropa. Bukas ulit. Bye bye. So yun mga katropa, ahon na natin yung dahon ng saging para matanggal na yung mga tubig. Hintayin lang natin na mawala itong mga ganito, tumutulo. Hintayin natin ng mga 30 minutes siguro, wala na yan. Basta wala nang mga tumutulong ganito. Tubig-tubig na. Bago natin ikamada. Yan. Ayos na natin doon sa kay pagpapatubuhan na natin. So yun, update mamaya mga katropa. Yan. Ipakita ko mamaya sa inyo kung paano natin ilagay ito. Tapos paano natin ilagay yung binhi. Tapos ito, lagyan pa natin ng madre cacao.
Ito. Ganito yung lagay natin. Lagyan natin ng saging muna. Tapos binhi. Tapos lagyan natin ng ganito. Tapos bili tayo na mamaya ng abono. Ng 1 kilo. Lagyan natin din ng abono. Yung abono, paglalagay ng abono, konti lang. Yung parang paglagay lang ng asin dun sa ulam. Ganun lang. Konti-konti lang. Paikot din yun. Yun mga katropa, habang inaantay natin may isan yung dahon ng saging, gupit muna tayo ng kwan. Sulupin. Plastic. Ito, plastic. Linabahan ko na to kanina. Gupitin na lang natin. Ayan, isa. Ang binhi. Pasensya na kayo, ang daming maingay na manok. Yung mga pato. Ito yung ating binhi, oh. Ayan. Siya. Ayan. So paglagay dito mga katropa, paikot lang. Ayan siya. Paglagay lang nito mga katropa, konti lang. Ito lang ba yung magpapainit sa kanya? Bigay ng init. Ayan. Tapos natin lagyan ng ganyan mga katropa. Lagyan na natin ng abono. Paglagay ng abono mga katropa, konti lang. Ganyan lang siya.
Hindi masyadong marami kasi baka mabubulok na malalo. Yan. Tapos, ito naman.
Man.
Ay. Kalasi man.
Ano na nga lang ita?
50 may sanga.
Nag-date, 15 days.
Ay.
Hindi ko na.
Ganun din mga katropa, lagyan din natin ng ganito. Kasi ito mga katropa, pwede rin pagpahinog ng saging. Ayan, mainit yan. Lagyan na natin ng abono.
Nabati din nag-ubra. So yan mga katropa. Ayan. Tapos ko nang tinakpan ng salapay. Plastic. So yan mga katropa. Pakita ko lang sa inyo yung ginawa ko na una. Yung nagsampo lang ko doon sa binhi kung tutubo ba o hindi. Ito na mga katropa. Pakita ko sa inyo. Hindi ko ito na-vlog. Yan na siya oh. Yun, may tubo na siya. Dito marami. Yun. Oh, yan, mga puti-puti. Yan, mga sapot-sapot na yan. Yan, tutubo pa rin yung mga yan. Yun, marami pa doon sa gilid. Yun. Yan. Lapit na yan. Ito pang 7 days. 7 days na ata ngayon to. Yan. So, yan mga katropa. Dito na tayo. Ayan oh. Oh, dami na, di ba? Yan, mga yan. Ayun, ang dami. Oh, di ba? Yan. Yan na yung mga namuti kahapon yung pinakita ko sa video mga katropa. Yan na yung mga yan. Oh. Yan na. Tapos to, ang dami. Ang dami pa dito oh. Oh. So, yun mga katropa. Eh, nakita nyo na kung gaano karami yung bunga niya. Bukas, papakita ko ulit sa inyo kung paano tayo mag-ani. Anihin na natin bukas yun. Pwede na yun bukas. So, yun mga katropa, no. Mag-harvest tayo ng kabute. Yan mga yan oh. Oh, lalaki na. Yan mga, ito pa yung iba oh. Na-harvest ko na. Yan, ulamin natin. So, Yan natin dandahanin kasi marami pang maliliit. Yan. Bukas pwede na mga yan. Maliliit.
Ano yan? Kuha ng saging? Ba't tutubo dyan yung mga mushroom? Pwede ba ang kainin? Mga lalaki ng tingin.
Dikit-dikit kasi sila oh. Makukuha na yung maliliit. Oh. Yan na yung ating na-harvest mga katropa. Kasi isang kwan lang ito. Isang binhi. Yung linagay ko. Kaya konti lang yung susunod. Mas marami yon. Sa susunod, mas marami yung harvestin natin.
Mamaya.
Pag nagbunga yung nandun sa kulungan. Yung huling ginawa natin. Ito kasi isang supot lang to. Kaya ito lang muna. So, yun lang. Bye-bye.